Queenee Mercado, paano pag may gustong ipadala kay Inay Len na halaman? Saan po siya ipapadala? Thank you po. Eh, sino ito? Misteryosong estranghero. Aba, misteryosong estranghero. Para ako'y nakalimutan mo naman. Wala gang para sa akin din diyan. Kahit kang popout. Kainaman din. Charot, hindi. Ayos lang iyan. Diyos ko po naman, kahit ang inay, kahit ako'y wala, basta ang inay meron. Ay, ang lagay na ito, kung saan ipapadala. Sa Cafe Naman mo na lang ipadala. Ang address ng Cafe Naman ay sa Barangay Don Luis, San Jose, Batangas. Iyon ang address. O kaya naman, ba't hindi na lang ikaw magdala? Para naman magpangipangita tayo ng inay. Oh. Ikaw, ang inay, ako. Magkita-kita tayo. Magchichikahan. Magpipicturan. Oh, kainaman ka. Gayon na lang iyong gawain. Huwag mo na ipadala. Ikaw na mismo ang magdala. Mm, ayaws. O siya. See you soon. Hmm? Aabangan ka namin sa Cafe Naman. Hindi talaga ako makapaniwala kung bakit wala pang jowa si Queenee Are. Aba, ay pinamaka hindi makapaniwala di yan. Kay maniwala na. At yun ang totoo. Ay paanhin, ay hindi pa ipinagkakaloob ng Panginoon. Siguro sa tamang panahon, sa tamang pagkakataon, ibibigay iyon ni God sa akin. Kaya wag muna kayong mainip diyan. Ha? Relax lang kayo diyan. Hihintayin natin ang ipagkakaloob ng Panginoon at sana'y naririyan pa kayo nakasubaybay sa akin para kapag inilabas ko na din sa TikTok at kapag meron na, ay diga, surprise! Iso-surprise ko na lang kayo kapag meron na. Gayon. Hmm, abangan nyo. Sa tamang panahon. Inay, inay, sabi din eh, paano ba kami makaka...
Ah.
Hinahinaan nyo naman ayan. Ako po, ala, ala, eh, na, marunong ka na pala mag-edit.
Abay, ako'y nag-e-edit. Alay, putol-putol lang, bahagya na.
Ayun, abay, ah, maganda yan kinatuto to.
Ano ga, kaabala mo ga?
Bay, kakapangit ko din eh.
Alaya mo na.
Sabi din eh, paano...
Lalong kapangit ko di ko iyan.
<laughs> Abay, hindi, eh, sadyang gayaan.
Ko ay, ang pula ng pisngi ko. Buti na lang nag-sunscreen ako kanina.
Wow! Namumula-mula, Julian Skin Sunscreen.
Sunscreen ka na.
Ay, bay, tapos na, kanina pa. Ari, sinasabi din eh, paano po ba kami makakabili ng pabangong, pabango mo?
Mm.
Eh, nandun kami sa Maynila, paano ga kaya? Aba, ay napakadali lang umorder, tawari naman ho kayo. Ay, di may yellow basket. Oh, eh, anong gagawin sa yellow basket?
Andiyan sa yellow basket, i-click mo na lang.
Siyempre, doon kayo o-order. Tawari naman kayo.
Hindi, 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 hindi.
Ano ho?
Malay mo, gusto naman nilang pumunta ng Batangas. O, suminsay sa Cafe Naman.
Ah.
Marami akong tinda sa Cafe Naman na pabango.
Oho nga.
Hindi naman, kumbaga, meron akong Periana Apparel doon. Andun, ang dami kong pabango doon. Baka gusto niyo. At baka gusto niyo rin kumain sa Cafe Naman. O, di ka.
Ayun, oo ko.
Mamasyal na kayo din sa Batangas.
Kakagulat naman kayo eh.
Lalo na din sa amin sa bayan ng San Jose, Batangas. Andine ang, ano ngayon? Ang Dancing Floor Fountain na pinakamalaki sa buong Pilipinas.
Um, oho.
Hmm. Naririnig yun sa aming bayan.
At saka,
Kaya, pumunta na kayo din at kayo magkape sa amin, sa Cafe Naman.
mm,
Pero kung hindi nga nyo kaya, ayun nga, kung hindi nga nila kayang pumunta ng Batangas at syempre pamasahe, tapos yung biyahe, oo, eh di, yellow basket na lang, i-click, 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 click.
hintay ang pabango eh. Ang gas. Di nila sa yellow basket. A- anong i-click? Ulitin ninyo eh. <laughs> Ana?
Click the yellow basket.
Ayun.